Hello guys, kailan kayo huling nakakain ng ice scramble? So, yan yung kinakain natin ng mga bata tayo. Mga batang 90s, familiar pa ba kayo dito? So, gustong gusto ko yan. Lalo na pagka madaming cream tapos may chocolate. So, nung mga bata pa tayo, tanda ko na sa piso lang yan or 150 yung isang cup na maliit. Ngayon, alam niyo ba kung magkano na yan? <laughs> 50 pesos na yan, ang mahal na. Kaya isa lang yung binili namin. Natakam kami at saka malasahan ulit yung lasa nung scramble na hinahanap-hanap natin ng mga bata <laughs> tayo. Ayan o, nung una naglagay siya nung cream dun sa loob. Tapos nilagyan niya nung yelo na may lasa. Tapos nilagyan niya ulit ng cream. May chocolate na rin pala yung cup bago niya nilagyan nung pinaka-ice na may lasa na. So, o, di ba? Naalala niyo yung kabataan niyo? Pagka recess na ay nag-uunahan na pumila dyan. So, yan yung pinaka smoothie or milkshake natin nung panahong 90s. Ayan guys. So, naalala nyo ba? So, yan. Masarap yan kainin sa mainit na panahon. So, yan yung isa sa kinakain namin nung pumunta kami dun sa may Patar Beach. Ayan, no. Ice scramble by the beach, guys. Kain tayo. Masarap pa rin ang lasa nito. At saka hanap-hanapin mo pa rin yung lasa nito. Pagka nakita mo, bibili ka talaga.